Magandang hapon po. Maulang weekend na naman mga kapuso at sa Metro Manila maraming naperwisyo dahil sa biglaang pagbaha.
Gaya sa EDSA kung saan dahil sa mga bahaging binaha, naipit sa matinding traffic ang maraming sasakyan. At mula sa EDSA Crame nakatutok live, si Mav Gonzales. Mav.
Pia, Ivan, napakahabang traffic nga ang idinulot ng biglang pagbaha sa EDSA kanina, maski ang ating news team naipit. Kasagsagan ng ulan nitong tanghali, bumaha sa bahagi ng EDSA northbound sa tapat ng Camp Aguinaldo. Dahil tuloy-tuloy ang ulan, tumaas pa hanggang bewang ang tubig. Nasa 100 metro lang ang bahaging binaha pero nagdulot ito ng napakahabang traffic. Walang makadaang mga sasakyan. May sumingit na ngang ilang sasakyan sa EDSA bus carousel gaya ng taxi. Ang pila ng mga sasakyan abot hanggang sa EDSA White Plains. Sa gitna ng mataas na tubig, may SUV na lakas loob na nakalusong sa baha. Hindi na rin nakapasok ang sasakyan namin, kaya nilakad ko na mula southbound lane paikot sa Camp Aguinaldo.
Ito po yung pinakamababang portion. So dito po from yung galing doon sa may from Ortigas, then yung galing dito sa may Santolan, dito po nagsalubong lahat yung tubig na po natin. So yung drainage, yung existing na mga inlet po dito is nabarahan ng mga basura po.
Kanina nagkumahog ang mga taga-MMDA at DPWH na linisin ang mga baradong drainage. Ang AFP, pansamantalang binuksan sa publiko ang Camp Aguinaldo para makashortcut ang mga sasakyan. Ang mga pasahero naman na ilang oras ng stranded, napilitan ng lumusong, gaya ng pamilyang ito na galing Cavite.
Stranded kasi kami dun eh. Mga ilang dalawa.
2 hours din.
Haba po na nilakad ninyo. Paano yan, may baby pa?
Oo. Hindi po namin in-expect na magbabaha ng ganito.
Ang isang diretsong biyahe, naging pahirapan para sa marami.
Saan pa ho ba kayo pupunta? Monumento pa. Monumento pa. Saan ho kayo sasakay niyan, ma'am?
Ang ilan, nilusong na ang bisikleta at motorsiklo nila. Pasado 2:00 ng hapon, humupa na ang baha kaya nagbalik normal na ang trapiko. Bukod sa EDSA Camp Aguinaldo, binaha rin ng bahagi ng EDSA northbound sa Liberty Avenue at Main Avenue sa Cubao. Gayon din sa panulukan ng Kamuning at Kamias. Sa EDSA Centris din, bumaha at stranded ang ilang sasakyan. Maging sa EDSA Balintawak southbound, bumigat ang trapiko dahil sa hanggang gutter na baha. Ivan, ayon sa DPWH, nang nilinis na nila yung mga drainage, ay may nakita silang mga bato na nakaharang, kaya pala hindi raw humuhupa yung tubig. Ngayon naman ay tumila na ang ulan dito sa bahagi ng Cubao, Santolan at normal na rin ang daloy ng trapiko dito sa EDSA northbound. Ivan?
Maraming salamat, Mav Gonzales.
Muli ring nalubog sa baha ang ilang bahagi ng Maynila. Mula sa España Boulevard, nakatutok live si John Consulta.
John?
Pia, kaliwat kanang perwisyo nga ang inabot ng ating mga kababayan sa biglang pagtaas ng tubig dito sa may bahagi ng Espanya, Maynila.
Mga kapuso, babalikan po natin ang ulat ni John Consulta. Samantala, abot dibdib naman po ang baha sa Barangay Roxas District sa Quezon City kaya napalikas ang ilang residente. At doon naman nakatutok live si Jamie Santos. Jamie?
Pia, baha ang dulot ng malakas at tuloy-tuloy na pag-ulan kanina. Ilang residente nga yung kinailangang lumikas sa taas ng baha sa kanilang lugar. Dahil abot hanggang dibdib ang tubig, napatakbo ang ilang residente sa kanilang gymnasium na nagsisilbing evacuation center ng barangay.
Meron tayong 30 families dito sa gym at meron 36 families naman doon sa kabilang covered court namin. Umabot ng second floor. Yes, mataas yung tubig. Mabilis din yung pagtaas kanina.
Sa kasagsagan ng malakas na ulan kanina, umabot hanggang binti ang baha sa Timog Morato area sa Quezon City. Ilang sasakyan ang napahinto sa takot ilusong ang kanilang sasakyan sa tubig. May ilang naglakas loob, pero nasiraan tulad ng van na ito. Ilang bata naman sa Amoranto Street ang sinamantala ang paliligo sa ulan. Ginawa pang swimming pool ang baha. Sa Mandaluyong, ilang sasakyan ang sumuong sa baha sa may Silo Circle. Pia, mananatili raw muna yung mga lumikas na residente dito sa evacuation center ng barangay hanggang walang clearance sa CDRRMO na ligtas nang bumalik sa kanilang tahanan. At yan ang latest mula rito sa Quezon City. Balik sa iyo, Pia.
Maraming salamat, Jamie Santos.
Samantala, balikan natin si John Consulta kaugnay sa baha sa lungsod ng Maynila. John.
Yes, Ivan, kaliwat kanan ang perwisyong inabot ng ating mga kababayan matapos nga tumaas ng biglaan yung tubig dito sa may bahagi ng Espanya, Maynila. Nagmistulang ilog ang kahabaan ng Espanya dahil sa biglaang buhos ng malakas ng ulan sa Maynila kanina. Pahirapan na naging sitwasyon simula alas 11 ng umaga kanina para sa mga motoristang dumadaan dito dahil sa gatod na baha. Merong ilang sasakyan na buong tapang na sinuong ang baha. May mga nakalusot pero may ilang tumirik tulad ng isang van na tuluyang nagkaaberya. Meron ding ilang mga mas piniling maniguro.
Sa gitna ng baha, may ilang mga bata na ginawang swimming pool at playground ang mataas na tubig. Ang ilan, pinili mag-abang ng mga masisiraan para pagkakitaan ang pagtutulak. Pero mga kabataang ito, makikitang tinatabunan ng tubig o tinatapunan ng tubig ang mga nagdadaang sasakyan sa baha. Ang driver ng MV van na ito bumaba sa kanyang sasakyan na may bitbit na tubo matapos mabasa ng itinapong tubig sa kanya. Abala naman ang mga traffic enforcer ng Maynila sa pag-assist sa mga sasakyang naipit sa biglaang taas ng tubig.
Sinugod ko yung baha. Kaya lang nakalimutan kong patayin yung aircon. Tapos ngayon, umuusok siya.
Sa ngayon nga, Ivan, no, ay tuluyan na nga nabalik ang normal ang sitwasyon dito sa may bahagi ng Espanya, Manila matapos nga tuluyang bumaba ang tubig pasado alas 3 ng hapon kanina. Yan ang latest mula sa Espanya. Balik sa iyo, Ivan.
Maraming salamat, John Consulta.
Kamustahin naman po natin ang sitwasyon ng ilang bahaing lugar sa CAMANAVA area matapos ang matinding ulan. At live mula sa Valenzuela, nakatutok si JP Soriano. JP?
At Ivan, Pia, sa kabila nga ng maghapon na pag-uulan, eh passable naman o nadadaanan ng mga major roads dito sa ating pagpunta sa Caloocan, Malabon at dito sa Valenzuela kung saan tayo naroon ngayon. Bagamat makikita nyo po na nanatili pa rin pong baha sa ilang kalsada gaya dito sa may barangay Arkong Bato, dito yan sa Valenzuela City. At bukod nga sa Valenzuela at Malabon, nalubog din sa baha ang ilang kalsada sa Navotas, ang daanan natin kanina sa kasagsagan ng matinding ulan kanina. Pero sa ilang bahagi ng Malabon, gaya po sa may M. Sioson Street sa Barangay Dampalit, eh gutter deep ang baha sa malaking bahagi ng kalsada. May mga lumulusong sa baha pero meron din namang umiiwas na. Sanay na raw kasi ang mga taga Malabon, Navotas at Valenzuela sa baha at sa bahaging ito ng Barangay Dampalit eh karaniwan na ang baha kapag maulan. Sa boundary naman ng Malabon at Valenzuela sa kahabaan ng MH Del Pilar sa Barangay Arkong Bato kung saan po tayo naroon ngayon ay bumigat at mabigat pa rin ang daloy ng trapiko. Bukod kasi sa ongoing road repairs, eh baha ang pababang bahagi ng kalsada. Ayon sa traffic enforcer sa Valenzuela City, kaninang umaga ay umabot po ng hanggang 14 to 16 inches ang baha at bumaba na lang ito ng 8 to 9 inches nitong hapon. Ipinapaliwanag ito sa mga motorista para alam ang aasahan pagbaba ng sasakyan. At sa mga oras na ito, makikita nyo mabagal pa rin yung daloy ng trapiko. Ito yung daan from Malabon going to from Valenzuela going to sa iba pang parts ng Valenzuela City. At ang payo nga po ng otoridad sa mga motorista po ay magdahan-dahan at planuhin ang inyong lakad, lalo pat madulas ang kalsada at sa mga oras na ito hindi naman po maulan na.
Alright, maraming salamat, JP Soriano.
Isinumbong sa 24 Oras Facebook page ang nahulikam na pagkuyog at pananaksak sa isang lalaki. May dalawang menor de edad pa raw na sangkot sa insidente. At yan ang eksklusibong tinutukan ni June Veneracion.
Kagagaling lang sa basketball court ng mga kabataang ito. Habang naglalakad ang lalaking may hawak ng bola na si Cedric Bermas, nilapitan ng isa pang lalaking kinilalang si Aaron Beltran. Sandali sila nag-usap at biglang may binunot sa kanyang tagiliran si Aaron at saka pinagsasaksak si Cedric. Kinuyog pa si Cedric ng dalawang iba pa niyang kasama. Habang nakayuko, pinuntirya muli ang biktima ng saksak sa tagiliran. Naunang umalis ang dalawang nakibugbog. Nakatayo pa si Cedric at nakipambuno pa kay Aaron. Pinagsisipa pa ni Aaron si Cedric bago tumakas. Ang gulong nangyari noong September 18 sa Kalayaan, Laguna. Itinimbre sa social media account ng 24 Oras ng kapatid ni Cedric.
Patingin ng mga ano mo to, yung mga saksak sa'yo.
Agad dinala sa ospital ang 19 anyos na biktima na nagtamo ng 5 sugat mula sa saksak.
Kapit ko po yung balisong, kaya hindi po bumabaon. Yung huling saksak na sa akin, ayun lang po yung bumaon sa tagiliran ko.
Sa follow-up operation ng mga pulis, nakuha ang dalawang minor de edad na kasama sa gulo. Tinutugis naman ang 21 anyos sa suspect na si Aaron.
Sa initial investigation namin ay selos. Di umano, base sa aming nahagilap na information, itong girlfriend nung suspect ay di umano nagchat-chat pa doon sa victim.
Nasampahan na ng reklamong frustrated homicide ang suspect na nasa tamang edad na. Ang dalawa naman niyang kasamang minor de edad ay na-turn over na sa DSWD. Mula rito sa Kalayaan, Laguna, para sa GMA Integrated News, June Veneracion, nakatutok, 24 Oras.
Sa ilan pang bahagi ng Quezon City, tumaas din ang tubig dahil sa ulan. At sa isang kalsada, tila rumaragasang ilog ang baha. Nakatutok si Bernadette Reyes.
Sa kalsadang ito sa Project 4 sa Quezon City, bukod sa mataas ang baha, malakas din ang agos nito. Bunsod ng malakas na ulan, umapaw rin ang creek sa lugar. Wala nang makalusong sa baha. Sa Mother Ignacia Avenue naman, sa kasagsagan ng malakas na buhos ng ulan, isa-isang nag-U-turn ang mga sasakyang ito para makaiwas sa baha. Pero ang kotseng ito tuloy-tuloy lang. Nang malapit na makatawid, tila napatigil ang kotse. Maya-maya, ligtas na naitawid ang sasakyan. Sa kanto naman ng E. Rodriguez Avenue at T. Hener Street, hindi na nangahas ang kotseng ito na tumawid sa baha.
Pero ang isa pang kotse, hindi ininda ang baha hanggang sa makatawid sa tulay. Pero ang motor na ito, tumirik. Tinulak na lang ng rider at tinulungan ng mga residente sa lugar. Ang asong ito naman, sinagip mula sa baha. Sa may Scout Borromeo sa Quezon City pa rin, may mga batang naliligo at naglalaro sa baha sa kabila ng sakit na maaari makuha mula sa maruming tubig. Nagmistula namang ilog ang Biak na Bato at bahagi ng Quezon Avenue dahil sa baha. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 oras.
Alamin naman natin kung magiging maulan pa ba bukas at kung hanggang kailan ito tatagal. Makakasama natin ngayon si Amor La Rosa ng GMA Integrated News Weather Center. Amor.
Maraming salamat, Ivan. Mga kapuso, ang mga pag-ulan sa Metro Manila kanina nakatulong para mapaganda kahit papano ang kalidad ng hangin. Kasunod yan ang naranasang smog ayon po sa PAGASA. Bukas, magiging maulan pa rin sa malaking bahagi ng ating bansa, kaya magdala pa rin ng payong kung kailangan niyo po talagang lumabas ng bahay. Dalawang low pressure area ang minomonitor ngayon ng PAGASA sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Isa po dito sa silangan ng Catarman, Northern Samar, at yung isa naman ay nasa kanlurang bahagi ng Dagupan City. Sabi ng PAGASA, mababa sa ngayon ang tsansa na maging bagyo itong dalawang low pressure area. Pero pareho po nitong hinahatak itong hanging habagat na nagpapaulan din sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. At posibleng magpatuloy pa yan in the next 3 days ayon po sa PAGASA. Base sa datos ng Metro Weather, maulan pa rin bukas sa malaking bahagi ng Luzon, lalong-lalo na po sa hapon. Merong mga heavy to intense rains sa Central Luzon, ganun din sa Calabarzon, Mimaropa at pati na rin sa ilang bahagi ng Bicol Region. Halos buong araw pa rin ang pag-ulan sa Visayas, lalong-lalo na sa western portions at pati na rin dito sa summer provinces. Kaya doble ingat mga kapuso, merong heavy to intense rains. Inaasahan naman natin posible ring ulanin ang ilang bahagi ng Mindanao gaya po ng Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, pati na rin ang Caraga at ilang bahagi ng Davao Region. Sa Metro Manila naman, ayon po sa PAGASA, nakapagtala kanina ng 98.8 millimeters na pag-ulan sa Quezon City. Sa loob lang po yan ng 3 oras kanina mula po alas 11 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. Halos malagpasan na raw nito ang average daily rainfall natin dito sa Metro Manila. Bukas, posibleng maulit pa rin po ang mga pag-ulan. Ganito po kalawak at merong mga malalakas na ulan, lalo na sa hapon at gabi. Kaya huwag kalimutang magdala ng payong. At yan ang latest sa lagay ng panahon. Ako si Amor La Rosa para sa GMA Integrated News Weather Center. Maasahan anuman ang panahon.
May sumabog na Molotov cocktail sa labas ng NAIA Terminal 3 kaninang umaga. Wala naman naitalang nasaktan at nasugatan dahil sa pampasabog, pero tatlong sasakyan ang nagkaroon ng marka ng sunog at kaunting gasgas. Ilang sibilyan ang nakakita sa paghagis ng Molotov. Gayunman, di pa malinaw kung sino ang naghagis. Patuloy ang investigasyon.
Nilinaw ni Pangulong Bongbong Marcos na wala siyang plano magpatupad ng fishing ban.
Hindi magandang pagkapaliwanag ko. Hindi fishing ban ang pinag-usapan ko. Ang sinasabi ko, kung saan yung breeding area ng isda, huwag tayong maging isda doon para dumami yung isda. Pero walang fishing ban. <laughs> Hindi naman walang hanap buhay ng tao. Ay, padadamihin nga natin yung isda.
Ang giit niya, dapat alagaan ang breeding ground sa mga isda at huwag muna sanang pumasok roon ang mga mangingisda. Sinabi niya ito sa kanyang pagbisita sa Camarines Sur kung saan pinangunahan niya ang paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa bayan ng Nabua. May mga booth dito at iba't ibang ahensya para maghatid ng serbisyo. Namahagi rin ng Pangulo ng mga murang bigas sa Iriga City.
Good news mga kapuso, matapos ang ilang buwang sunod-sunod na taas presyo sa petrolyo, may aasahang rollback sa susunod na linggo. Sa tansya ng isang oil industry source, 20 centavos hanggang 60 centavos per liter ang mababawas sa presyo ng gasolina at diesel. Ayon sa DOE Oil Industry Management Bureau, bagamat walang nabago sa galaw ng global oil market, bumaba ang presyuhan ng kada barrel ng langis dahil tila nag-peak na raw ang trend ng presyo nito. At kung tuloy-tuloy ang pagbaba ng presyo kada barrel, posible raw na masundan pa ang rollback. Umiiyak na ikwinento ng isang college student sa Bacolod City ang naranasan niya umanong pamamahiya ng isang konduktor ng modern jeep. Sinabihan daw siya nitong dapat pang dalawang tao ang kanyang pamasahe. Sa una ay hindi raw niya pinansin ang komento pero pinilit daw ng konduktor na singilin siya ng 22 pesos, doble sa pamasahe niya.
Sa huli, napilitan na lang daw na bumaba ang biktima. Sinuspindi na ng kumpanya ng Modern Jeep ang konduktor na yan at nagbigay na rin ito ng public apology. Padadalhan din daw siya ng show cause order ng LTO. Sasailalim naman sa counseling ang biktima dahil sa naranasang trauma. Magsisimula na bukas ang bagong season ng NCAA at bukod sa harapan ng ilang basketball teams, magpapasaya rin doon ang ilang celebrity sa grand opening ceremony. Kasama na si Asia's multimedia star, Alden Richards. Meron ding ipakikilalang magpapa-level up sa pagbibigay ng sports update. Alamin yan sa pagtutok ni Martin Javier.
Nag-rehearse kanina ang mga estudyante, mga players at mga magpo-perform sa grand opening ceremony ng NCAA Season 99, New Heroes of the Game sa Mall of Asia Arena bukas. Kasama riyan sina Queendom members Jessica Villarubin, Marian Osabel, Thea Astley, Rita Daniela, Hannah Precillas at Asia's Limitless Star, Julie Anne San Jose. Kasama ko namang mag-host sina Kapuso actress Arra San Agustin, Faith Da Silva at Matteo Guidicelli.
Hey, it's your girl, Maya.
What's up, guys? I'm Marco.
We're your
Makikilala na rin bukas ang mga game changer sa pagbabalita ng sports, ang mga kauna-unahang AI-generated sportscasters sa Pilipinas. Nagsanib puwersa ang GMA Integrated News, GMA New Media Inc. at GMA Synergy para likhain sina Maya at Marco.
Follow GMA
Pareho nilang kayang magulat sa English at Filipino language.
Sports PH, and GMA Synergy.
Nakakapag-Tagalog din kami.
Parte ito ng mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod ng GMA Integrated News.
Maghahatid sila ng sports updates sa social media platforms ng GMA Integrated News, GMA Sports at GMA Synergy.
Back to you, Martin.
Mapapanood live ang opening ceremonies ng NCAA Season 99 sa GMA at GTV 2 p.m. Pagkatapos ng opening, maghaharap ang host school na Jose Rizal University at three-time defending champions na Letran Knights, pati ang LPU Pirates at Benilde Blazers. Para sa GMA Integrated News, ako si Martin Javier, nakatutok 24 Oras.
May binubuong posibleng trilateral joint ang agreement ng Amerika, Japan at Pilipinas ayon kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Kabilang daw yan sa mga natalakay sa pulong nila ni US Secretary of State Antony Blinken at Japan Foreign Minister Yoko Kamikawa sa sidelines ng United Nations General Assembly sa New York. Sabi naman ni Blinken, committed daw ang tatlong bansa na mapanatiling malaya at bukas ang Indo-Pacific region at matiyak ang mapayapang resolusyon sa mga di pagkakaunawaan. Sa gitna ng alegasyon ng human trafficking at iba pang paratang sa grupong Socorro Bayanihan Services Incorporated,
Iginiit po ng kanilang leader na si Senyor Agila na walang nagpunta sa kanilang nagsisiyasat mula sa NBI. Nakatutok si Marisol Abdurahman.
Pero ang hiling ko lang is yung fair naman. Fair.
Masakit daw para sa leader ng Socorro Bayanihan Services Incorporated o SBSI na may naglalabas ang findings laban sa kanila, gayong wala raw pumunta sa kanila para mag-imbestiga.
Trial by publicity.
Wala hong pumunta dito para mag-imbestiga.
Wala, wala. NBI, wala.
Sinabi nila ito matapos sabihin ng DOJ na lumabas sa investigasyon ng NBI na may mga paglabag sa Sitio Kapihan, partikular na ang Anti-Trafficking in Persons Act at Child Abuse mula pa noong 2019. Sabi ng DOJ, base sa kwento ng mga biktimang menor de edad, bukod sa sapilitang pagpapakasal, pilit din daw silang pinapasali sa military exercises at mabibigat na trabaho. Sa report daw ng NBI Caraga, mga dismissed na miyembro raw ng Philippine National Police ang ilan sa mga trainer ng mga bata.
Naghain na ng kasong qualified trafficking, kidnapping and serious illegal detention, violation of the child marriage law at violation of the child abuse laban sa organisasyon sa Office of the Provincial Prosecutor of Surigao del Norte. Sabi ng DOJ, ilang beses na ipinatawag ng NBI Caraga si Senior Agila at tatlong kasamahan nito na hindi pinangalanan, pero hindi raw sila sumipot. Sagot ng SBSI,
Wala naman. Wala naman talagang nangyari dito. Meron namang mga parents dito.
handa raw silang humarap sa anumang investigasyon basta maging patas lang daw. Magpunta rin daw sana roon ang mga senador. Emosyonal naman ang ilang magulang ng mga batang hawak ngayon ng DSWD nang magsalita sa media para umano patunayan na hindi totoo ang mga paratang.
Napakasakit po kasi sa side namin. Yung binabato nila na ganito, may child trafficking.
Nakausap din namin ang isang menor de edad na minsang nasa kustodiya ng DSWD at nagsalita daw laban sa grupo.
Tinuruan nila po kami. Like nung time pong nasa Dapa po kami, nung nasa judge, sinabihan nila po ako na wag sumama sa mama ko. At sinabihan nila na iiyak daw po ako para po daw maniniwala sa akin yung judge kasi napipilitan para sumaksi sa kaso na binigyan niya ako ng cellphone.
Sinusubukan pa namin kunin ang panig ni Senator Risa Hontiveros na siyang nagsiwalat ng gawain ng SBSI. Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurahman, nakatutok 24 Oras.
Ayon naman sa alkalde ng Socorro, hindi scripted ang mga salaysay ng mga batang kinuha umano sa mga miyembro ng Socorro Bayanihan Services Incorporated. Ay kay Socorro Mayor Riza Timcang, kusang lumapit sa mga pulis at dinala sa DSWD ang mga menor de edad. Hindi rin daw nila sinusuhulan at hindi rin daw totoong politika ang motibo ng kanilang ginawa. Tungkulin daw nilang aksyonan ang mga sumbong sa kanila.
Arestado ang isang babae sa Maynila dahil sa pagsasanla ng pekeng titulo ng lupa at dinakip si Melanie Singkay sa entrapment operation ng Special Operations Unit ng Manila Police District sa loob mismo ng City Hall. Ayon sa nabiktima ni Singkay, isinangla sa kanya ang titulo sa halagang 500,000 pesos. Isa pang pinagsanglaan ni Singkay ng parehong titulo sa halagang 200,000 pesos naman ang nagpunta rin sa istasyon ng pulis. Tikom naman ang bibig ng suspect at giniit na sa korte, doon na lang daw siya magsasalita. Maharap siya sa reklamong swindling, estafa at falsification of documents.
Tila may Korean overload in Manila. Nagpakilig sa kanilang mga fan meet ang mga opa na sina Kim Bum at Taecyeon. Gayon din si Bam Bam ng GOT7 na may mga sorpresa pa. Narito ang aking chika.
Bam Bam looked so fine sa kanyang first solo concert sa bansa na Area 52. Nakijam naman ang mga Filipino Ahgase sa GOT7 member habang wini-wave ang kanilang light sticks.
This area, this place is for everyone here to enjoy. If you guys want to scream, you guys want to dance, do whatever you guys want.
Sinorpresa pa ni Bam Bam ang fans ng kantahin ng hit song na Raining in Manila ng Lola Amour.
Now my Philippine sounds like.
At dahil sa hirit ng fans, dalawang beses niya itong kinanta. Special guest sa concert si Sandara Park na itinuturing na ate ni Bam Bam. Front act naman ang K-pop group na Dream Note. Nakipag-meet din sa Pinoy fans ang K-drama actor na si Kim Bum.
Kamusta po kayo? Namiss ko po kayo.
Dagdag kilig pa sa Between You and Me fan meet ang pagkanta ng Korean Oppa. Isa pang maghahatid ng K-League ngayong gabi, ang Korean actor at 2PM member na si Taecyeon para sa kanyang fan meeting na specialty. Marami raw siyang inihanda para sa fans na magsisilbi niyang motivation kaya nagtagal siya sa industriya.
I think if it wasn't for you guys' support and love, I don't think I'll be able to do anything this long or longer as we go along, you know? It's about growing, I don't want to say old, but like the phrase, just growing old, grow, mature, grow together.
And that's my Chika this Saturday night. Ako po si Nelson Canlas. Pia, Ivan?
Thank you, Nelson.
Thank you, Nelson.
Mga kapuso, 93 days na lang, Pasko na. At yan po ang mga balita ngayong Sabado para sa mas malaking misyon, para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Pia Arcangel.
Ako po si Ivan Mayrina mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.
Nakatutok kami, 24 oras.
Magandang balita mga kapuso, kahit ano pa man ang oras, mapapanood ang 24 Oras Weekend at iba pang newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.